Isang mapagpalang gabi sa atin lahat mga ka-channel. Welcome to my YouTube channel. Ngayong gabi ay yan, dive spearfishing tayo ngayong gabi. Kaya ito, unang isda natin, goatfish, boom, sa pool. Yan, oh. Ayos mga ka-channel, nakaisda tayo agad. Another dive mga ka-channel. Kaya bago ang lahat, ayan, isang malapunti, hindi natin natamaan. Sayang. Ayun, nagmamadali na umalis. At siya nga pala mga ka-channel, happy birthday po kay Sir Nestor Delaja Jr. from November 11. Bukas po yun. Boom! Sa pool. Chinaman snapper mga ka-channel ang ating nahuli sa gabing ito. Ang Chinaman snapper mga ka-channel ay karamihan ay nasa ilalim ng karagatan or malalim na part ng dagat. At eto, danggit na naman mga ka-channel or samaral. Shoutout din nga po pala mga ka-channel kay Sangay Bong Presno from Canada. Ba, kapangalan ko pala to, si Sir Bong Presno. Shoutout po, Sir Bong Presno from Canada. Ingat po kayo palagi and God bless po. Ayan mga ka-channel, ang laki sana ng ang tawag nila dito ay talutungan. Pero wala tayong malagyan kaya din natin kinuha. At ito mga ka-channel, alam kong pamilyar po sa inyo ang isdang to. Ito po ay isang kimi or kumi ang tawag dito sa amin. Lagi po siyang dumidikit sa mga pating or ibang isda or kaya sa mga turtle. Nga lang ay naiwan siya kaya nandito siya ngayon.
Ayan, at parang swerte yata tayo sa gabing ito mga ka-channel kasi naglabasan yung mga danggit or samaral ang tawag dito sa amin. Yun, no? Lami kayo. Halos nagkabuhol-buhol na yung tali ng pana natin mga ka-channel para lang makuha ang mga danggit or tagbago. Yun, no? Okay mga ka-channel, halos magkabuhol-buhol na at magkakumpul-kumpul. Umuulan yata ng biyaya. Another danggit mga ka-channel.
Grabe, halos magkatabi lang. Spine shot pa ang tira. Yun, oh. Ayos mga ka-channel, umuulan talaga ng biyaya at napakaamo ng mga danggit sa gabi. Ayan, oh. Lami na naman sa pinaksiw to. Yun, oh. At napakababaw lang ng sinisisid natin sa gabing ito. Boom! Sa pool. At syempre mga ka-channel, bago makalimutan, shoutout nga pala kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Lario na nagbigay sa atin ng pana. Shoutout din po pala kay Didop Dudip na gumagawa ng pana na pang night spearfishing.
Ayan, kape tayo mga ka-channel. Kakauwi lang natin galing Namana. So magandang gabi nga pala kay Danny Kaisla. Danny Kaisla, alam ko na isang lugar lang tayo. Pero alam mo, sa totoo lang, napakabastos mong tao. Simula ng pagkabata nyo, kabisado ko na ang pagkatao nyo. Pamilya mo, lahat ng kasama mo nung araw na yon.
Ilang taon ka pa lang sa kasalukuyan noon bago ako umalis papuntang Cuyo. Nirerespeto ko ang pamilya nyo, mga pagal. Pero alam mo, napakabastos mong tao. Totoo lang. Anong kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ako sinisigawan nung araw na yon? So, pagkatapos yung nagsigawan, nagtawanan pa kayo. Anong ginawa ko sa inyo? Alam ko kapwa kita vlogger, pero napakabastos mo, Danica Isla. So sana yung mga ganito mga tao na kapwa lang tayo taga-isla dito sa isla ng Kanipo, no? Sana kung gusto mong respetuhin ka ng iba. Alam ko ikaw bastos ka eh. Dahil kahit saan ka na pumunta, lahat ng halos kababata mo lang dito, pumupunta ng ibang lugar, binabastos mo rin eh. So kung may sama ka ng loob, pumunta ka dito sa bahay. Hindi ako kagaya ng iniisip mo na tao, na taong gago. Ako sa totoo lang mga ka-channel, ganito lang itsura ko, no? Hindi ako gwapo pagkatao. Pero aanihin mo ang kagwapuhan mo kung pangit mo ang ugali mo. So yan lang talaga ang yaman na tangi kong ipagyayabang sa inyo. Ayoko na ayokong makipagplastikan sa lahat ng mga viewers ko, mga silent viewers o mga subscriber ko. So ito lang talaga, sumusobra na ito si Danica Isla eh, kasi sobrang bastos talaga. So yung channel niya, panoorin nyo, Danica Isla. So kaya ka nga tinatawag na Danica Isla kasi so dapat doon sa tinatawag na Danica Isla, iisang isla tayo, magrespetuhan tayo. Pero bastos ka, alam mo. O alam ko na bawat isa sa atin mayroong mga pagsisisi. So bago mo dapat ginawa yon, inisip mo muna kung nakakasakit ka ba ng tao o ano ba. Ako, hindi ako tao na mapagtanim ng galit. Pero ilalabas ko lang, napakabastos mo talaga. Bata ka pa, ginagalang ko pagkatao mo, simula ng bata ka, hindi ka nakarinig sa akin ng anumang salita. Tapos ngayon, anong sinabi mo nung araw na yun? Tapos pinagtawanan niyo pa ako. Napakabastos mo, Danica Isla. Sana wag mong gawin sa ibang tao yung ginawa mo sa akin. Maraming salamat sa iyo. Shout out nga pala sa iyo, no? At Diyos na ang bahala sa iyo. And God bless na lang sa iyo. Sana ingat ka palagi. Yun, sana mga ka-channel, wag tularan ng ibang mga kabataan tong Danica Isla na to. Gago to eh. Bastos pa. Salamat na sa iyo, Danica Isla, sa suporta palagi. Sir Markin Pascual, sa totoo lang po talaga, hindi po ako umiinom ng hard or beer. Dati po, lasinggero po ako, pero yun, simula nung nag-asawa po ako ay nagbago na po ako.